Thank you po. Eden Santos, net 25. Good morning po, Yusek Ah, uh, balikan ko lang po yung the dun sa diumanuial Pulveron na video ni uh, Pangulong Marcos. Uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na 'yan, pero biglang ini-iimbestigahan pa ng DOJ at NBI. Uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake doon po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian uh, com ano ba yun? Uh, company ah uh, po bang plano ang uh, malaki niyang specially ang uh, pangulong Marcos na magpa hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diuman paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating pangulo Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga na malakanyang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya po lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si uh, Attorney Harry Roque yung nagpa mastermind mm. ano po nitong video uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Attorney Roque mm. kaya ang tanong ko po sabi niya sa social media hinihingi sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pagtest ang atin pong mga kababayan Sino na po in particular music, na, na po na pano po, po sigurong, ikaw na po ba sige po ako po ang humingi <laughs> okay. okay pero po masabi lang ninyo na mayroong humingi pero okay. marami po sa social media so, po kayo ay na, uh, nagbabasa po sa sock med uh, madam muse so isa ka nga sa humingi kasi po gusto Hindi, tanong ko nga isa ka ba kasi we have to be specific on this isa ka ba sa humingi ang mga kababayan po natin so yan. isa ka sa humingi Actually, I'm a journalist. Hindi so, naman po ako uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong... Uh, mm -hmm, basihan. Uh, mai, uh, po, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun yata sa social media. Opo, Madam sino Yusek, po? Uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, si, ano si Attorney Vic Rodriguez, di mo okay. pa matagal na rin naman yung hinihiling yung uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo... Yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman diman patungkol sa hair follicle test. Inkyo. okay po. Salamat.